Naa ko diri sa Netherlands. Gipatawag mi sa akoang amahan. Tingalig ihatag na niya ang bato ni Darna. Mag-jack and poy na lang mi magsuon kung kinsa ang tagapagmana ng bato ni Darna. Na flash na gyud si Kitty. Nawa na gyud siya. Ang iyahang pananghid malibang. Oh, yeah. Naa ko diri sa Netherlands. Gipatawag mi sa akoang amahan. Tingalig ihatag na niya ang bato ni Darna. Mag-jack and poy na lang mi magsuon kung kinsa ang tagapagmana ng bato ni Darna. Na flash na gyud si Kitty. Nawa na gyud siya. Ang iyahang pananghid malibang. Asa na to siya? Okay, manggawas na ta dire. Isulod lang ta dire sa mall para mo tanaw og CR. Pagkahuman pag adto sa CR, wala diay siya. Asa na to siya? Adto na ta og police station. Kay ngano man,
Saan kayo?
Nawala si Veronica Duterte.
Makita mo yung
Ah. Shout out Sara Tusan from are you? Na siya. Ano naman to siya? Oh, lalabas na yan si PRRD. Ano na yan natin? I-jailbreak na yan natin lahat. Yung ilan bumoto kay PRRD? 16 million. Yung 16 million na yan, punta tayo doon sa ICC Detention Center. No?
Asan ka? Bakit wala ka, Aldo? <laughs> Gipangita si Aldo. Asa si Aldo di ay? Nagtrabaho? Nagtrabaho pa si Aldo, uy. Di na lang sa nato siya pang samok-samokon. Oh, Dubai! Mga kababayan sa Dubai, mag-ingat kayo lagi dyan. Thank you sa mga prayers and ay nanawag, Weng Sir Puete daw. Saan ang Weng Sir Puete? Weng Sir Puete. Nakita na ko yung call. Saan klaseng pangalan man ng ingana, uy? Ala, VP, ang baba, protocol. Aldo, ngano na ka dire? Weng Sorema Villaluz. Maayong hapon kanimo, ma'am.
Naro?
Nagampo mi nga makauli na si President Duterte. Niana po ang nalibang. Ang pa kaayo. Oh, kita gana.
Live siya.
Oh.
Hi.
Wa po ni siya naligo <laughs> sa tinuod lang. Naligo ko. Excuse me. Naligo kada adlaw. Oh, niang ko nakaganina dai nga wa ka naligo. Ah, lala, dagan yo, dagan kit.
Oh, boyfriend, ang boyfriend.
Dagan.
Shout out sa boyfriend ni Kitty.
Dagan.
Ano pangalan na to?
Ang boyfriend ni Kitty.
Ayaw mo.
Sa man mo anhi ka dili dong kay kung di ka mo anhi. Dagan wala ko'y kay istorya. <laughs> Wala. Iya ka man ni gikuha na ko iyang cellphone eh, uli na nako. Niadto mi sa taas kay gipangita ka namo. Sa man na?
Oh, tara kay muli na punta oy. Sa oras na.
Alas 11 sa kadlaw, alas 12 sa kadlawon sa Australia. Hello from Caloocan.
Sa Pinas.
Magbabay na ta sa ila.
Oh, bye-bye.
Ah, babay namin sa inyo. Nakita na namo si Kitty. Empty na auntie yan. Yan. Empty na yan. Oh, babay na, Kitty.
Bye-bye.
Babay na.
Bye.
Oh, Katiki, babay na, Katiki.
Ay, babay naman ang bato. Paris na yan. Taga Paris na yan siya. Hindi na daw siya babalik sa Pilipinas.
Ako mga friends.
At may-ari ng cellphone.
Thank you, VP, ha. Thank you for <laughs> atong interview.
Ang atong interview, sunod na na.
Tingnan lang ko.
Uy.
Kay murag na kulbaan biya sila sa imuhang pasabot. So, salamat. Buhan, mama.
Actually, mag-ingon ang ko niyang gabi, pero ako nadugay na nadugay man niyo ako pinahuman.
Pwede ra kong ugma anytime kung sa ka free. I'm available. Thank you, ha. Enjoy Amsterdam. Bye, VP.
Ang tanan. Daghan salamat sa inyong suporta, daghan, daghan salamat sa inyong pag-ampo, pirmi. Ug sa padayon ninyo nga pagsalig, amping mong tanan, pagpakatatag at laban lang, mga kababayan.